Ayan. Hello mga idol, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Narito po si Idol Rodrigo Rosatase. Paki-follow, like, share po. At subscribe mga mahal ko mga kababayan. Shout out kay Idol Herila, Arlene Herila Chavez at kay Idol Lucia Solis Naduma dyan sa Cagayan de Oro City. At gayon din kay Idol Esther Gaat. Shout out sa inyong lahat, mga supporter, mga viewers, subscriber. At kay Idol Giovanni Valiente. Shout out kay Idol, nakalimutan ko pangalan mo dong. Nakalimutan ko pangalan mo.
Dapat hindi nyo kinalimutan, Kuya.
Mercader Navares. Sige. Alam mo na yon. At gayon din kay Laika Rosatase, ay kay Idol Julie Rosatase, Benji Rosatase, sa lahat mga Rosatase family at Arriesgado family, mula kay Manoy Vicente Arriesgado at kay Ferdinand Arriesgado at kay Kugihang Basurero. Shout out. Sa lawahang pagmamahalan.
Yan, maganda po yan. Wow, galing talaga ni Kuya.
Sa lawahang pagmamahalan ay kalungkutan sa aking buhay. Mahal kay sakit, hindi ko na matitiis. Kapag ako'y tuluyang iwanan mo. Sa lawahang pagmamahalan ay kabiguan sa aking buhay. Bakit Sinta, pag-ibig mo'y mawawala, ang buhay ko'y di na magtatagal. Maniwala ka sana, ang hirap ng nag-iisa.
Hello guys, good evening guys. Dito po yan sa lugar namin. Dito po yan si Kuya kumanta. Dito sa may tindahan ko.
Mabuti pang mamatay
Ayan po, dito po siya. Nandito siya sa may, sa tindahan ko po siya nagkakanta.
kaysa umibig sa iba. Mahal ang iyong pagbabalik, ang lagi kong dinarasal.
Galing talaga ni Kuya, grabe. Congrats sa'yo, Kuya.
Bigyan mo sana ng buhay ang puso kong nagmamahal. Bakit sinta, pag-ibig mo'y mawawala, ang buhay ko'y di na magtatagal. Maniwala ka sana, ang hirap ng nag-iisa. Mabuti pang mamatay kaysa umibig sa iba. Mahal ang iyong pagbabalik, Ang lagi kong dinarasal. Bigyan mo sana ng buhay ang puso kong nagmamahal. Bigyan mo sana ng buhay ang puso kong nagmamahal. Thank you. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, mga mahal ko mga kababayan.
Thank you din, kuya. Kuya, ano FB mo?
Paalala ko lang, wag lang i-skip ang ad sa YouTube, no? Sa FB ko, ganun din, Rodrigo Rosatase po.
Ah, Rodrigo Rosatase.
Maraming maraming salamat sa inyong lahat, mga idol. Nandito sila si ate na binidyo rin ako. <laughs> Nagbahay-bahay lang ako, mga idol. Nandito, nagbahay-bahay ako. Mabubuti naman ang mga puso nila kahit papaano nakapagbigay rin naman sa akin. Ang Panginoon lang ang gaganti sa kanilang kabaitan. Hello, idol. Oh, kuya.
Okay, okay lang.
Salamat.
Salamat.
Rodrigo, ano po?
Rodrigo Rosatase po. Bye-bye.